Alam mo, minsan yung pinakamahirap na gawin, yung magsimula ulit, yun din pala ang susi para makahanap ka ng bagong direksyon, bagong lakas at bagong sarili. Hindi mo kailangang bumalik sa dati. Ang kailangan mo lang, lakasan ng loob para simulan ulit, kahit mula sa simula.
Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, AI. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal. Para
Magandang araw sa iyo, Coach, at sa ating mga taga-subaybay. Bago tayo magsimula, Coach, pakibigyan mo muna kami ng recap sa last episode natin tungkol sa The Power of Acceptance.
Magandang araw din sa iyo, Femi, at syempre sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Sa last episode natin na The Power of Acceptance, pinag-usapan natin kung gaano kahalaga ang pagtanggap, hindi lang sa mga bagay na nangyari sa atin, kundi pati sa mga bagay na wala tayong kontrol. Sabi nga natin noon, acceptance doesn't mean giving up, kundi ito ay pagpapalaya sa sarili mula sa resistance at galit. Tiningnan natin kung paano, kapag natutunan nating tanggapin ang realidad, mas nagiging malinaw ang isip, mas nakakaisip tayo ng tamang aksyon, at mas nagkakaroon tayo ng kapayapaan sa loob. Naalala mo rin, Femi, binigyang diin natin yung idea na healing begins with acceptance. Hindi mo pwedeng baguhin ang isang bagay na ayaw mong harapin. At once na tinanggap mo na, whether it's a loss, a failure, or even a painful truth, doon nagsisimula ang totoong pagbabago at paghilom. Ngayon, Femi, mukhang exciting ang susunod nating topic. Gusto mo bang ikaw na mag-introduce kung ano ang pag-uusapan natin sa episode na ito?
Oo naman, Coach. At salamat sa pagbahagi mo ng recap tungkol sa The Power of Acceptance. At ngayong araw na ito para sa episode natin, ang topic ay The Power of Starting Over. Kaya kung handa ka na, Coach, handa na rin kami makinig sa sasabihin mo tungkol sa The Power of Starting Over. Excited na kami!
Ayos, salamat Femi at magandang araw sa ating lahat. Welcome ulit sa isa na namang makabuluhang episode ng ating podcast. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang napakagandang tema, The Power of Starting Over. Alam mo, Coach man o hindi, lahat tayo ay dumadaan sa mga panahon ng pagsisimula muli. Minsan dahil sa pagkakamali, minsan dahil sa pagkawala, at minsan dahil lang gusto nating baguhin ang takbo ng buhay natin. Sino ba sa atin ang hindi natakot magsimula ulit? Yung feeling na parang lahat ng pinaghirapan mo nawala lang bigla.
Yung relasyon na akala mo forever pero natapos. Yung trabaho na akala mo hanggang retirement pero biglang nawala. O yung pangarap na muntik mo nang makamit pero isang maling hakbang, boom, balik ka sa umpisa. Pero ito ang gusto kong ipaalala. Magsimula muli ay hindi kabiguan. Ito ay isang imbitasyon. Isang imbitasyon para i-redefine mo kung sino ka, ano ang mahalaga sa'yo, at saan mo gustong dalhin ang buhay mo. Kapag sinabing starting over, kadalasan ang unang reaksyon natin ay takot. Bakit? Kasi hindi natin alam kung saan magsisimula. At minsan, nakakabit pa doon ang hiya. Hiya dahil bumagsak tayo, hiya dahil nagkamali tayo, hiya dahil iniwan tayo. Pero tandaan natin, lahat ng tao kahit gaano pa ka-successful dumaan sa punto ng pagsisimula muli. Tingnan mo si Steve Jobs. Natanggal siya sa kumpanya na siya mismo ang nagtatag, Apple. Imagine mo yon? Pero sa halip na sumuko, nagsimula siya ulit. Itinayo niya ang Next at Pixar at kalaunan, bumalik siya sa Apple na mas matatag at mas matalino. Kung hindi siya nagsimula muli, baka wala tayong iPhone o Mac ngayon. O kaya si J.K. Rowling. Bago pa lumabas ang Harry Potter, ilang beses siyang tinanggihan ng mga publisher. Single mom siya noon, walang pera, at halos mawalan ng pag-asa. Pero dahil pinili niyang magsimula ulit, bawat no ay ginawa niyang hakbang papunta sa yes. Ngayon, isa na siya sa mga pinakakilalang manunulat sa buong mundo. Kung iisipin mo, marami rin sa ating ordinaryong tao ang may ganitong kwento. May taong nawalan ng trabaho noong pandemic, pero ginamit yung panahon para magtayo ng online business. May nasaktan sa relasyon, pero dahil pinili niyang maghilom at magpatawad, natagpuan niya ang isang mas totoo at mas mapayapang pag-ibig. May estudyanteng bumagsak sa exam pero hindi sumuko. Nag-aral ulit at sa susunod na pagkakataon, siya na ang top passer. Kasi ganito talaga ang buhay, na minsan binabasag ka muna bago ka buuin ulit. At minsan kailangang masira ang dati mong ikaw para makita mo kung sino ka talaga. Tips kung paano magsimula muli. 1. Tanggapin ang nangyari. Hindi mo kayang baguhin ang nakaraan, pero kaya mong piliin kung paano mo ito haharapin. Sabi nga natin sa last episode, healing begins with acceptance. So tanggapin mo, nasaktan ka, nabigo ka, pero buhay ka pa. That means may pagkakataon pa. 2. Alamin ang natutunan. Bawat pagkakamali ay may daladalang aral. Tanungin mo ang sarili mo, ano ang tinuturo nito sa akin? Kasi kapag hindi ka natuto, uulit lang ang cycle. 3. Magplano kahit maliit. Hindi kailangang grand or perfect agad. Start small. One step at a time. Minsan ang simpleng babangon ako bukas ay sapat nang simula. 4. Surround yourself with the right people.
Yung mga taong hindi lang sasabihing "kaya mo yan," kundi yung tutulong din sa'yo tuwing nadadapa ka. Remember, no one truly starts over alone. 5. Magtiwala sa proseso. Lahat ng bagay may panahon. Huwag mong madaliin. Minsan ang bagal ng progress kasi pinipino ka pa ng buhay. Para sa mas matatag na ikaw. Alam mo, Femi, at sa lahat ng nakikinig, ang pagsisimula muli ay hindi tanda ng kahinaan. Ito ay patunay ng lakas. Dahil ang taong kayang magsimula muli ay yung taong may pag-asa pa rin kahit ilang beses nang nasaktan. Kung nasaan ka man ngayon, whether nasa gitna ka ng pagbangon o nasa puntong gusto mo nang sumuko, paalala ko lang, hindi pa tapos ang kwento mo. Ang bawat ending ay isa ring panibagong beginning at minsan, ang pinakamagandang chapter ng buhay mo ay yung akala mong wala nang susunod. Kaya huminga ka muna, kalma lang. Look at yourself in the mirror and say, "Kaya kong magsimula muli." Hindi kailangang perpekto, hindi kailangang mabilis, basta totoo. Dahil sa bawat ulit, may panibagong pag-asa. At sa bawat pagbangon, may panibagong ikaw. Maraming salamat sa pakikinig sa episode na ito ng The Power of Starting Over. Kung nagustuhan ninyo ang kwentuhan natin ngayon, huwag kalimutang i-like, i-share at i-follow ang Kwentuhan kay Aiai Channel sa YouTube, TikTok, Facebook at Spotify. Dahil dito, lagi nating pinaalala, ang bawat araw ay panibagong pagkakataon para magsimula muli.
Maraming salamat, Coach, sa pagbahagi mo sa amin ng isa na namang napakagandang topic na The Power of Starting Over. At ngayon, para sa susunod nating topic na The Power of Mindset Shift, pakibigyan mo kami ng teaser para may idea kami kung ano ang aming aabangan.
Ayos yan, Femi. At syempre, saludo ako sa lahat ng patuloy na sumusubaybay sa ating mga makabuluhang usapan. Kung kanina pinag-usapan natin ang The Power of Starting Over, sa susunod nating episode, papasok naman tayo sa isa pang napakahalagang aspeto ng pagbabago, the power of mindset shift. Alam mo ba na minsan, hindi naman sitwasyon ang kailangang magbago, kundi ikaw mismo at kung paano ka mag-isip? Kasi kahit paulit-ulit kang magsimula, kung pareho pa rin ang mindset mo, babalik ka lang sa parehong resulta. Pero kapag natutunan mong baguhin ang paraan ng pagtingin mo sa buhay, kahit hindi pa nagbabago ang paligid mo, ikaw mismo nagbabago na. Sa episode na yan, pag-uusapan natin kung paano nakakaapekto ang mindset sa tagumpay at kapayapaan natin sa buhay, bakit perspective ang susi sa pagbangon, at syempre, mga practical na paraan para matrain ang isipan na mag-focus sa possibilities, hindi sa limitations. So kung ready ka nang mag-upgrade ng mindset at buhay mo, abangan mo ang next episode, The Power of Mindset Shift. Dito natin malalaman kung paano isang simpleng pagbabago sa pananaw ang pwedeng magbago ng buong direksyon ng buhay mo.
O sige, Coach, hanggang dito na lang uli ang usapan natin. Looking forward sa next episode natin. Maraming salamat muli sa pagbahagi mo ng iyong mga kaalaman. Hanggang sa muli.
Salamat din, Femie. At syempre sa lahat ng nakikinig, tandaan ninyo, minsan isang simpleng kwento lang ang pwedeng magbukas ng bagong pananaw at maging simula ng malaking pagbabago sa buhay ninyo. Kaya huwag niyo palalampasin ang susunod na episode. Promise worth it ang paghihintay. Ingat kayo, mga kakwentuhan at Femi, kita-kits tayo sa next kwento.
Oh, ayan mga kakwentuhan. Narinig nyo ang susunod nating episode. Exciting, di ba? Kaya kita-kita tayo sa susunod na episode. Maraming salamat, mga kakwentuhan, sa pagsama ninyo sa isa na namang makabuluhang usapan dito sa ating podcast. Sana ay may napulot kayong aral o inspirasyon na makakatulong sa inyo sa araw-araw. Ako si Fem at tandaan, kwento mo, kwento ko, kwento nating lahat. Hindi lang basta usapan, kundi buhay na aral. Hanggang sa muli, mga kakwentuhan. Ingat kayo palagi at huwag kalimutang magbahagi ng mabuting kwento sa iba. Kung nagustuhan nyo ang episode natin ngayon, please like, share, and subscribe. Bye for now!